Isang mapagpalang araw po sa lahat. Great is God's faithfulness sa another day ng ating buhay. Isa na namang opportunity na pakinggan at mapag-aralan ang mga salita ng Panginoon to encourage and mold us every day. Kaya po, bago tayo pumasok sa work, sa school, o kung ano mang gawaing bahay, kailangan na magbaon tayo ng Word ni God. Kasi sabi niya sa Scripture, "Thy word is the lamp unto my feet and the light unto our path." Welcome po ulit sa Diakonos at ito ang ating online Bible Study Ministry. At ang topic natin today ay ang The Fruit of the Spirit. Ito po ang Bible Study number 45, To God be the Glory. At kung ready na po kayo, ako din po ready na. Tara, Bible Study tayo. Ang verse po natin today is found in Galatians 5:22 to 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Mga kapatid, as you notice, ang verse natin ay nag-umpisa na naman sa but the fruit. Ibig sabihin, we cannot divorce it sa mga previous verses niya. Ano ang sabi ng previous verse niya? Ang sabi ng verse 19, ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ito na yung verse natin. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Mga kapatid, ipinakita ni Apostle Paul ang contrast ng taong namumuhay sa laman at tao na namumuhay sa Espiritu. At ito ang kanyang immediate context, itong verse na to. Now that we read the immediate context from verse 19 to our main verse, mai-evaluate na agad natin kung tayo ay namumuhay sa laman o sa Espiritu. Marahil namumuo na sa isip mo yung tanong na ito. Paano tayo mamumunga ng bunga ng Espiritu? Let's read po sa John chapter 15 verse 4 to 6. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine. You are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. The scripture is clear, mga kapatid. Apart from Christ, we can do nothing. That is why kailangan nating mag-remain. Kailangan nating connected tayo kay Jesus Christ. Alam niyo mga kapatid, left on our own, hindi natin kaya na labanan ang ating laman. Kaya nga, sabi ni Jesus sa previous chapter, sa chapter 14, verse 16 to 17, dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang tagapagtanggol na magiging kasama ninyo magpakailanman. Siya ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat siya ay hindi nakikita at nakikilala ng sanlibutan. Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya ay nasa inyo at siya ay mananatili sa inyo. Praise God, mga kapatid. We have the Holy Spirit. So mga kapatid, as you grow in your Christian walk, you will realize na you're starting to display love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. No one can claim. Dahil sa kanila, kaya mapagmahal siya. Dahil sa aking sarili, ako ay pasensyoso. Dahil sa aking sarili, ako ay kind. Dahil sa aking sarili, mapayapa ako. No, kapatid, it is because the Holy Spirit lives in you. Amen? In addition, mga kapatid, I have to make emphasis that the scripture is using the term fruit, hindi po fruits. It only means, mga kapatid, na get one, take all package ito. Hindi ka pwedeng mamili kung ano lang ang gusto mo. This is a multifaceted fruit that displays 9 attributes, yung love, peace, joy, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Mga kapatid, you will find, kasi nga package na siya, you will find this fruit, when you put into practice, is of great value. Sa work mo, you become more patient. You become more gentle in dealing with people. You become more faithful in the disposal of your duties and function. Even mga kapatid sa relationships, sa mga mag-asawa, you become more loving. You become more faithful. Recently, I received a call asking for a marital advice. And then I gave this particular advice that they should remain in Jesus Christ, that they will put Jesus in the middle of their relationship. You become patient kasi nga ang tagal niyang mamili sa department store, no? <laughs> Sino ang may mga partners diyan, no? At being here sa ibang bansa, you get to know, you get to know different terms, no? Dito ko natutunan yung term na magjojowa, no? Sa amin kasi uyab-uyab, no? But even in this type of relationship, if you are connected to the vine, if you put Jesus in the middle of a relationship, you will realize that self-control can be done.
There are so many applications for this fruit that you will find na malaking tulong sa'yo. This is a desirable fruit hanging sa buhay mo, kapatid. Ang mga tao around you would want to have the same fruit. Now it becomes an evangelistic tool. Ang sabi ng scripture, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Amen, mga kapatid. We are enjoying, nurturing this fruit sa buhay natin, not for our sake, not for our name's sake, but for the glory of God. Mga kapatid, ang buhay natin bilang Christian is a challenge para ipamuhay ang bunga ng Espiritu. Ang mga katangiang ito ay hindi natin kayang ipakita sa ating sariling lakas, kundi sa pamamagitan ng patuloy na pananatili kay Hesukristo at paghingi ng gabay sa banal na Espiritu. Ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili ay ebidensya ng ating malalim na relasyon kay Jesus. Tandaan natin na ang mga katangiang ito ay hindi lamang para sa ating kapakinabangan, kundi upang magliwanag sa ating buhay at magbigay ng kaluwalhatian sa ating Ama na nasa langit. Naway makita ng mga tao sa paligid natin ang bunga ng Espiritu sa ating mga buhay. At sa pamamagitan nito, madala natin sila sa pagkakilala sa pananampalataya kay Jesus. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming maikling Bible study. Sana po ay na-bless kayo kasi ako din po na-bless. Let's pray po, mga kapatid. <clears throat> Ama naming banal na nasa langit, Lord, kami po ay nagpapasalamat sa iyong walang hanggang biyaya at pagmamahal sa amin. Salamat po sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay at nagpapalakas sa amin upang ipamuhay namin ang iyong mga salita. Panginoon, tulungan niyo po kami na patuloy na manatili kay Jesus upang ang bunga ng Espiritu ay makita sa aming mga buhay. Bigyan mo po kami ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, kagalakan sa gitna ng kalungkutan, at pag-ibig sa lahat ng aming mga ginagawa. Naway maging mapagtiis kami, mabuti, magiliw, tapat at mahinahon, at mapagpigil sa sarili sa lahat ng oras. Sa bawat araw na kami ay nabubuhay, naway magliwanag ang aming buhay bilang patotoo sa iyong kabutihan at kaluwalhatian. Gamitin mo po kami upang maging instrumento ng iyong pag-ibig at biyaya sa aming pamilya, kaibigan at sa mga tao sa aming paligid. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, we are all sinners. As it says in Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Pero mahal tayo ng Panginoon. He offers us the gift of eternal life through Christ Jesus. Sa Romans 6:23, it says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Jesus came to save us from our sins. At ang sabi din ng John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. To receive this gift, we must believe in Jesus' life, death, burial, and resurrection. Repent of our sins and follow Him. If you haven't already, I urge you, mga kapatid, to make this decision today. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior and begin your journey with Him. Kung gusto mo siyang tanggapin, you can talk to Him. You can pray on your own. Sabihin mo, "Panginoong Hesus, inaamin ko na ako ay isang makasalanan. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking kasalanan at muling nabuhay. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo akong mabuhay para sa iyo mula ngayon. Salamat po sa ngalan ni Jesus." Kung ginawa mo ang mga prayer na yon, ikaw ay isang bagong nilalang na. Iwanan mo na ang dati mong pamumuhay. Maghanap ka ng local Bible believing church at magpa-disciple para mas makilala mo pa ang Diyos. Ayon sa Bible, ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig ng salita ng Diyos. As always, hindi namin hangad ang validation ng mundo. We are only here to share the hope and salvation found in Jesus Christ. Ito po muli ang Diakonos, which means servant, at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. To God be the glory. I'll catch you in the next video.